Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, take note ito sa mga taong iniwan, mga kasawi, na dapat ito yung gawin ninyo kapag once na iniwan kayo ng taong mahal mo. Ayan. Ano ang tatlong dapat gawin kapag ka iniwan ka ng taong mahal mo? Ang unang dapat mong gawin, mga kasawi, ay wag na wag kang magpapakita sa kanya na nasasaktan ka. Alam niyo ba, ang isang tao kapag kainiwan ka nito, alam mo, pinapansin ka pa rin yan. Ini-stalk ka pa rin yan. Pero alam mo ba kung bakit? Maganda na gawin mo ay wag na wag mong ipapakita sa kanya na nalulugmok ka dahil iniwan ka niya. Wag na wag mong ipapakita sa kanya na nasasaktan ka niya. Ipakita mo sa kanya na kayang-kaya mong mabuhay kahit na wala siya sa piling mo. Lagi mong tatandaan yan para naman ma-realize niya sa sarili niya, aba, astig to ah, hindi to nasasaktan na iniwan ko siya. Ibig sabihin, hindi siya naapektuhan nung iniwan ko siya. Ganon yung mga linyahan ng mga tao na nagkakaroon ng guilty sa kanilang sarili kapag ka nakikita niya na nagiging masaya ka na kahit wala siya, mga kasawi. Ayan ang una natin na dapat gawin, mga kasawi. Ang pangalawa natin na dapat gawin, mga kasawi, ay gumala ka na kasama mo ang pamilya mo or kaibigan mo. Alam mo ba, mga kasawi, kapag once na iniwan ka ng isang taong mahal mo, ay huwag kang maglulugmok. Ayan, tatandaan mo yan. Huwag mo nga hayaan na tatalunin ka ng lungkot dahil iniwan ka. Normal naman talaga sa isang tao na masasaktan tayo kapag once na iniwan tayo ng taong mahal natin. Dahil syempre nasanay tayo na siya yung kasama natin sa araw-araw. Siya yung mga pinagsasabihan natin ng mga good or bad sa buhay natin, di ba? Huwag na huwag kang papaapekto. Kailangan gumala ka, ipakita mo sa kanya na kahit wala na siya sa buhay mo, ay hindi siya kawalan. Gumala ka para naman ma-realize niya na, aba, ayos tong babaeng to, iniwan na nga pero nagpapakasaya pa. O, diba? Yan yung dapat yung gagawin ninyo sa mga tao na iniwan kayo, mga kasawi. Ang pangatlo naman natin na dapat gawin, mga kasawi, ay eto yung pinaka-importante. Pangatlo natin na dapat gawin, mga kasawi, ito yung pinaka-importante. Mag-post ka ng mga bagay na pinakamasayang moment mo sa social media. Ayan, mga kasawi, alam nyo ba, minsan kahit nasasaktan tayo, kahit umiiyak tayo palagi, pero wag mong ipapakita sa social media na magko-quote ko, ay, ang lungkot-lungkot ko. Yung para bang magugunaw na yung mundo dahil wala siya sa piling mo. Wag mong ipapakita sa niya na nasasaktan ka sa mga post mo, bagkos ang ipopost mo ito ay masayang masaya. Kahit nasa likod nito ay talagang malungkot na malungkot ka at talagang apektado ka sa pag-iwan niya sa'yo. Huwag kang papaapekto, mga kasawi.
Kaya kailangan kapag ka nag-post ka sa social media ay yung mga masasayang moment mo, yung mga gala mo, ipopost mo yan kasama ng mga kaibigan mo para naman kapag once na inisto ka ng taong nang iwan sa'yo, masasabi niya ay hindi pala ako kawalan sa kanya kasi nakakaya niyang gawin na kahit wala ako ay nakakaya niyang magsaya kahit wala na ako sa buhay niya. 'Di ba mga kasawi? Ganun yon. Tatandaan niyo yan mga kalalakihan at kababaihan. At syempre, eto lang po yung aking advice. Lagi niyang tatandaan kapag once na iniwan tayo ng taong mahal natin. Minsan may tamang proseso naman talaga paano natin ito i-handle yung nasasaktan tayo. Pero lagi niyong iisipin na kaya tayo iniwan ng taong mahal natin ay mas may higit na darating pa para sa atin. At kung wala man ito ay hahayaan lang natin kasi may tamang panahon na ibibigay sa'yo si God na talagang eto na yung makasama mo panghabang buhay mga kasawi. Kaya sa mga taong naiiwan, hayaan nyo lang po, darating yung panahon na magiging masaya din tayo. Darating yung panahon na talagang kahit ang dami mong iniyak pero may isang tao na talagang kusang magmamahal sa'yo, na ipaparamdam niya sa'yo gaano ka kahalaga sa buhay niya at pahalagahan ka at mamahalin ka at ipaparamdam sa'yo kung gaano kanya kamahal mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.